So yun mga kaibigan, magandang buhay at uh, meron na naman akong isi-share sa inyo. Ito ay Skyworth Model twenty-four E two thousand. So makatuwid, ito ay twenty-four inches. At uh, yun, sasaksak natin, lalagyan natin ng supply. Saksak natin. Ayun, kung makikita nyo mga kaibigan na yan, no? Nag-ano lang siya, nagbi-blink sa power niya, ayan, no? Kung uh, makikita nyo. Ayan, no? Ang pagkakasabi ng may-ari, sa pindutan lang daw. Ayun. At uh, bubuksan natin. So, ito. Hindi pa nabubuksan, ayan, no? Meron pang seal. Tingnan natin kung anong problema nito. Ayan, sira na ang seal. Virgin pa to. Sana magawa natin. Nagbi-blink lang naman yung power niya. Kalimitan naman sa mga nagpapagawa, ganun lang sinasabi. Baka sa pindutan lang. Kalimitan na yun sa mga customer. Siguro, ano, kaya sinasabi nilang ganun para ibig sabihin kung yun lang ang sira, eh para makamura sila. Yun ang hindi nalalaman ng mga may-ari. Kala basta ganun-ganon lang.
So yun mga kaibigan, at uh, sinukatan ko naman itong kanyang input ng twelve volts. Pumapasok naman siya. Okay naman, walang problema. So ang ginawa ko ay pinalitan ko lang ng ibang adapter. twelve volts din to, buti kinaya two ampere. Pero dapat ang kailangan sa mga at least mga three ampere <clears throat> para dito sa T V na to. So ayun, uh, sa mga nakakapanood nito, kung gano'n ang naging problema ninyo dito sa T V ninyo is uh, palitan muna natin ng palitan nyo ng ganito adapter. Dahil minsan merong adapter na kahit meron siyang output na twelve volts. Ayan ito, may twelve volts naman siya eh. Ito yung kanyang original na pa, uh, adapter, pa, pinakang power supply niya. So okay naman ang output niya, sinukat ko. Uh, pinalitan ko lang ito. Ayan, pakikita ko sa inyo. Ayan, saksak natin. At uh, isaksak natin. Ayun. Mga kaibigan, nag-steady na. Oh. Nag, meron ng kulay pula. Ano? Ayan. So, uh, i-on natin. Gamit natin itong kanyang uh, <clears throat> remote control. Okay, i-on natin. Ayan o, mga kaibigan, oh, kung makikita nyo, nagkulay green siya. Yun. Umilaw na yung kanyang backlight kung makikita nyo. Ayan. So, tingnan natin. Ayun. Meron na siya, di ba? So, mga may-ari ng ganitong T V, pagka ganito nangyari doon sa T V ninyo, maliit lang to eh. Ay, ganun ang gawin ninyo, palitan lang muna ninyo ng power supply. Huwag ninyong basta-basta dadalhin sa manggagawa, maliban na lang kung meron kayong manggagawa na <clears throat> tapat sa inyo. Ayun, sasabihin ng problema. Okay?
So hanggang dito na lang mga kaibigan at uh, sharing lang ito. At, uh, maraming maraming salamat sa inyo. Till next video na lang uli mga kaibigan. So yun mga kaibigan, na uh, ito kasi ano ko to eh, adapter ko to eh. Ngayon binuksan ko yung kanyang adapter. Wala kasi akong mahanap na kapalit nito eh. Nagtanong-tanong ako dito sa tindahan sa amin. Wala akong mabilhan. Kasi nandito ako sa Quezon, mahirap maghanap ng tindahan. At uh, yun. Balak ko nga sanang magtinda rin ito eh. Para naman pagka may ganitong problema, meron kaagad na mabibili ang customer. So pakita ko lang yung mga ano, yung aking mga tinda, ano, kakaunti pa eh. Ayan. Meron ako dito mga resistor, diode, at saka mga transistor ng amplifier, tsaka yung output, yung <clears throat> transistor na power transistor meron ako, tsaka mga ilang capacitor. Ito pala ang mga tinda ko mga kaibigan. Yung iba namang mga nakakarton, nakakahon dyan, mga display lang muna yan. Okay. At uh, balik tayo dito sa ano niya, power supply niya. Kasi ito napansin ko, lobo na yung kanyang uh, capacitor ito. Uh, one thousand microfarad, sixteen volts. Bali dalawa yan. So try ko munang palitan siya kung magkakaigi. Okay. So yan mga kaibigan, at uh, eto, nakakita na ako, nakakuha na ako ng ipapalit sa kanya. Lagay natin. Try natin kung magkakaigi siya. Sana magkaigi. Um, nang okay na. Solve ng problema. Ayan.
Try na rin nating i-solder yung mga ano, baka may mga cold solder. Kaya ano siya. Kaya baka nasira. Yan. Hindi na siya, nakakabit na. Magsosolder lang tayo dito ng mga ilan. Kagaya nitong regulator na to. Basic lang naman problema nito. Power supply lang. Ngayon, kung mayroon naman kayong nakareding pampalit na ganito, adapter, ito ang pinakang power supply niya eh. Palitan nyo na lang ng bago. Sa kaso nito, wala tayong pampalit eh. Kaya try nating repair. Hmm. At uh, so yun. Okay na siguro to. Try natin. Balik muna natin sa case niya.
Takpan natin. Mamaya na natin ididikit ng ano. Didikit natin yan mamaya ng glue. Kahit yung ano lang, Mighty Bond lang. Or uh, basta kahit anong klaseng pandikit. Basta yung matibay lang ang dikit ha. Huwag nyo lalagyan ng ano at baka mamaya pagbunot nila ito sa sakit eh <laughs> sumama yan. Okay na. Testingin muna natin kung meron siyang output kaya. Mali ha. Ah, ayan oh. Kita nyo. Kita nyo naman yung aking tester. Yung aking digital tester. Kaya, at uh, sasaksak na natin. Wait lang. At uh, salasalabid ang wire. Okay, ready. Saksak natin ha. Oh, hindi kasya. Saan ba yung aking adapter? Pang ano to eh. Pang one ten eh. Okay. Yan. Saksak na mga kaibigan. Tingnan yung aking uh, tester. Tingnan natin kung meron siyang output. Ayun, meron naman siya. Di ba? Pero kanina, meron din talaga yan. Problema nga lang yung pinakita ko sa inyo kanina. Ganun lang nangyayari. Nagbi-blink lang yung kanyang uh, power light indicator. So ngayon, eh, ano naman natin? Testing lang. Saksak natin. Sana gumana. Okay. Ay, minsan lang natin to. At uh, yun. Saksak natin. Patayin natin ang ilaw para kitang-kita. Oh. Wala pa rin. Nagbiblink pa rin mga kaibigan. Ayan, oh. So, itry na muna natin uling hanapin yung sira. At wala tayong pampalit ng ano eh, power supply. Okay, ganun pa rin, oh. Bunutin natin.
Yun. At uh, yun, so mga kaibigan, okay na siya. Kanina kaya hindi pala gumana. Siguro ano, maluwag lang yung pagkakasaksak ko din eh. Oh. Yan, steady na siya oh. Ayan oh. Diba ito yung gamit kong ano, yung dati niyang adapter. Ah, ngayon, buhayin natin. Tingnan natin kung meron na. Bah, parang wala yatang battery to ah. Ayaw mabuhay. Yun, buhay na. Ayun mga kaibigan, oh. Nagkulay green na siya, nagkamero na rin ng backlight oh. Umilaw na siya. So uh, yun, tingnan natin. Oops, yun. Basic lang mga kaibigan, success. Matutuwa na yung may-ari nito. Okay na mga kaibigan, so hanggang dito na lang. Maraming salamat muli sa inyo mga kaibigan at uh, shout out na lang sa inyo. Pasensya na kayo at ngayon lang uli ako nakapag-video. Ang hirap pati kayang mag-video habang gumagawa ka. So uh, maraming maraming salamat mga kaibigan. Bye bye.